Sir, Mister President Bini, magandang umaga po sa inyo. Um, sir, may question lang po kami regarding po doon sa kay Boy Dila po na kumakalat po ngayon sa social media, doon po sa o sa isang nambasa po sa isang um, sa isang motorista.
Ah, regarding kay Boy Dila, yeah, napanood ko nga sa social media, no, yung about sa kanya and um, yung sinabi niya na nagpaalam siya na basain yung motorista, pero yun nga, tumanggi, pero binasa niya pa rin. Anong klaseng pag-iisip yan? Alam nyo, nirerespeto ko lahat ng festival. Um, yan ay parte ng kultura natin. Pero sana wag tayong mandamay, no? Um, lalo na yung mga dumadaan. Kasi yung mga yan, may mga pasok. Marami tayong naabala. Kung magbabasaan, tayo-tayo na lang, ha? And um, wala akong problema doon. Basta ang akin lang ay respeto sa iba. And regarding naman kay Boy Dila, um, ako'y nagtalaga na ng special agent para hanapin siya at nang maka face to face ko. At ako'y nagpabili na rin ng napakalaki na water gun. Oh. Um, I guess ang taas niya is kasing laki ng isang kasing laki ng isang tao.
Wow.
At yun ay lalagyan natin ng maraming tubig, pero huwag tayo mag-aksaya ng tubig. Kaya naman uh, yung tubig ay manggagaling sa dagat para hindi tayo mag-aaksaya ng tubig tabang. Sayang naman. So yun, um, kapag nahanap na natin si Boy Dila, ay kung ano yung ginawa niya doon sa motorista, yun din ang gagawin natin sa kanya. Babasain din natin siya at babarilin ng water can. At um, napakainit yata dito. So yun ang mga hakbang na ginagawa natin sa ngayon. Pero hindi natin yung pinagtutuunan ng pansin at meron tayong mga mas mahalagang bagay na dapat bigyan ng atensyon, lalo na sa West Philippine Sea. So yun ay pinapaubaya ko na lamang um, sa aking secretary. Um, okay, wala na ba kayong question sapagkat ako'y kailangan ng umalis, uh, meron pa akong kailangang asikasuhin. Okay, boys, let's go. Let's go.